Guys, may napansin akong pugad ng ibon. Ayan eh. Nung isang araw, napansin ko ginagawa niya ito. Ang bilis lang niya makabuo. Tingnan mo guys, oh, buong buo na yan oh. Ayan. Hindi ko lang nabidyohan yung ibon. Yung pala, ibon Maya yun. Sabi ng kapatid ko, Maya daw yun. Dito siya guys sa aking kalamansi. Ayan, aking kalamansi. Ayan, nakakatuwa naman dahil dito siya mismo na gumawa ng pugad niya. Biglang lumipad po siya nung lumapit ako. Siguro natakot siya nga siya dahil akala niya, siyempre, magagalaw nga sila. May istorbo sila. Dito siya mismo sa may aking kalamansi. Namumunga na yung konti ng aking kalamansi. Nakakapag-alala lang dahil yung aking si Menggoy, pusa kong si Menggoy, ay minsan ay inaabangan siya, baka bigla siyang dakmain. Sayang naman tong ano na ito, ibon na ito, kung gagalawin ito ng pusa. Ayan guys, oh. Ang bilis nila makagawa ng ano, ng pugad. Kailan lang ito nakita ko nung ginagawa niya. Unti-unti siya naghahakot ng mga damo o ano ba yun tawag dito. Basta nakita ko siya hinahakot niya. Tapos ginagawa niya ito guys. Ayan, ang bilis niya makabuo ng kanilang bahay. Nawala na bigla, lumipad kasi siya eh, nung napansin niya may taong papalapit. Siguro alam niya bibidyoan siya. Ayan guys, oh, nakakatuwa naman. Ayan. Ito siya gumawa ng pugad sa aking kalamansi. Ayan guys. Ito naman aking kalamansi guys ay napakinabangan ko na rin naman ito ng husto at dito ako kumukuha ng inilalagay ko sa aking bagoong. Ayan oh, may pailan-ilan siyang bunga. Ayan. Nawala ng ibon, biglang lumipad eh.